Hello. Hello. Okay. We're gonna playing Ants. Okay. Make sure you like and subscribe this. Okay. Kailangan mag-subscribe para makapag-live. Shout out ko dito mga fans. Para makapag 50 subscriber lang ako. Para makapag-live stream. Promise ko sa inyo. Live stream ako. Para 1K tayo. Ayan na. Sige na to. Play. Ito nga pala aking ginagawa na one. Sure, there is it. Lalaro tayo. Hintay lang at tayo nagakan. No loading. What the heck? Like, what has happened? What is damage?